Hindi nakikita na ningning na nagbibigay kahulugan sa iyo. Hindi ito ang iyong mga damit o ang paraan ng estilo ng iyong buhok. Hindi ito ang iyong timbang o uri ng katawan. Hindi naman hugis ng ilong mo o kulay ng mata mo. Hindi, hindi iyon ang dahilan kung bakit sila umibig sa iyo. Nahuhulog sila sa pag-ibig sa iyong puso. Ang enerhiya mo. Sa paraan na ginagawa mo ang nakikita nila at sa mundong ang isang paraan na hindi nila kailanman nakita. Nahuhulog sila sa pag-ibig sa iyong hindi mapigilang kabutihan at ang kabaitan na magningning palabas sa universo. Nahuhulog sila sa pag-ibig sa iyong katapangan. Kung paano mo patuloy na ilabas ang iyong sarili doon kahit na nakakatakot. Kung paanong hindi ka nagtatago sa anino ng buhay, kundi lumalakad ka ng lubusan sa liwanag. At kung walang liwanag, handa kang ibahagi ang sayo, libre mo itong ibinibigay ng hindi kailanman humihingi ng anumang kapalit. Hindi mo ba nakikita? Ito ay kung sino ka sa iyong sarili. Yung isip na laging naghahanap ng mabuti. Yung puso na patuloy na tumitibok sa saya at sakit. Ito ang paraan na pinaparamdam mo sa kanila. Yan ang mahal nila. Yun ang sagrado. Ito ang kagandahan na nagmumula sa iyong tunay na kakayahan. Ang mahika na hindi mo man lang alam na dala mo. Ikaw ito, eksakto kung ano ka. Ikaw ay nagkakahalaga ng pag-ibig. Ikaw ay nagkakahalaga ng pagpapahalaga. Ikaw ay nagkakahalaga ng lahat.